Magandang gabi sa inyo, mga ka-guys. Ito nga pala ang niluto ni Ivan, kaibigan nila Dayan. Naghiwa ng mga rekado. Sili, sibuyas, bawang, siling green at siling labuyo. Ayan guys, pinakuloang mabuti yung baboy. Pinakuluan siya sa tubig para matanggal yung taba niya. Meron din silang lulutuing tinolang manok. Pagka kulo ng mga sili, pagkagisa ng siling haba at saka siling green, at tinosta na ang baboy, tinimplahan na rin niya ng asin at paminta. Pagka tostado na nung karne, para mas masarap siya at malinamnam, mahina lang ang apoy. Bicol Express. Nilagay na ang gata. Kailangan kulong-kulo siya hanggang sa kumunti na yung gata para sipsipin ng baboy. Ayan guys, amoy Bicol Express na. Luto yan ni Ivan. Thank you for watching guys, my videos.